Ciao Raga! Kumusta na ga? Makapagtanong lang sa iyo ha. Kung halimbawa bibigyan ka ng pagkakataon na makauwi sa Pilipinas, anong panahon or buwan na mas gusto mo para mas ma-enjoy mo yung iyong bakasyon? Gusto mo ga na around March or April para summer sa Pilipinas? O kaya naman ay July, August para ferye dito at hindi mo na kailangan na magpapaalam sa trabaho? O kaya naman ay durante ng ah, December hanggang ah, first week ng January para sabay doon sa mga holiday sa Pilipinas at sabay na rin doon sa mga reunion. Comment ka lang, Raga, ha? At saka, ipapaalala ko lang sa iyo ha, at para na rin doon sa mga nagtatanong na ang Taptap Send ay pwedeng gamitin kapag ka ikaw ay nasa sa Pilipinas. Pwede ka pa rin magpadala para na sa ganoon ay maplano mo na mas maayos, mamanage mo yung iyong paggastos doon. Dahil kahit nasa Pilipinas ka, basta nakagamit ka na rin dati ng Taptap Send, pwede ka rin magpadala mentre ikaw ay nasa Pilipinas. Kaya habang nandito pa at hindi ka pa nakakauwi ng Pilipinas, mag-download ka na ng Taptap Send, gamitin mo yung promo code ko na RAGACHAD sa first transfer mo para makakuha ka ng twenty euros na bonus. Tapos ay free ang transfer at lowest uh, transaction fee kapag ka Cebuana cash pickup. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan.
I-tap tap send mo na yan!